Nakita niyo po ba ilang mga larawan na publicly made available doon po sa pagsundo uh, dito kay uh, dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo? Okay? So, ibinab... Hindi ko alam kung nakabalik na siya ngayon dito sa Pilipinas, pero nakaschedule siya, no? Pero kung nakita niyo po ilang mga larawan na lumabas sa social media, search nyo na lang, no? Ayoko i-ano yun. Tsaka meron mga videos. Grabe. Yung mukha ni Alice Guo, nakangiti, kung ano-ano mga expressions ng pagpapakyut. Tapos, merong ilan yata mga, I think even members of the arrest arresting team, nagpapa-selfie sa kanya. Tapos eto, merong isang photo, I think released by the National Bureau of Investigation, if I'm not, if I'm not, if I'm not mistaken, nasa kotse, baka na, mga nakangiti pa. Kaya nakita niyo yung reaction dito ng mga tao. Ito ba, this, is this the way to treat a person suspected of doing a very serious crime? Diba? Isa sa mga kaso sa kanya, qualified human trafficking. Tapos nagsampa na rin ng money laundering. Tapos hindi ba, hindi ba na nare-realize yung gravity ng accusation dito kay Alice Guo? Hindi natin sinasabi na dapat uh, gipitin siya o iharas siya. Hindi dapat ganon. But the least that we could do or you could do as arresting officers ay be professional. You have to be professional, people. Hindi pwedeng mukha kayong sumusundo ng artista. Ang tindi po na akusasyon sa tao na ito. Again, hindi ko <laughs> sinasabi na dapat bastusin o iharas nyo to. Ang sinasabi po natin dito, bakit ganun? Bakit ganun yung mga larawan ninyo? Nakangiti pa, nakangiti pa kayo na para kayo nagpapapicture sa isang artista. What's wrong with you people? Really, a very serious question. What's wrong with you people? Eto, may clip oh. Shinare na kaibigan natin, si Nim Parabilo ng D C uh, Double B. Oh, eto news report yata ito ng ano, ng uh, G M A seven. Grabe, para artista yung trato kay Alice Guo. Tapos yung mga nagpapapicture pa, I think some of them are members of the arresting team. Again, ah, I hope not, ah. Pero if, if this is, if this were the case, there's something really wrong with the professionalism of certain people. Oh. Pati nga yung picture eh, I don't know kung accurate ito, no? Para may picture din itong si uh, Parang may picture din itong si ano eh, si uh, D I L G Secretary Benhur Abalos at saka si P N P Chief uh, Rommel Marbil, nakangiti pa, no? I don't know, baka sobrang bait lang ng mga tao talaga or Pilipino ba gano'n? Talagang very, very amiable. Pero siguro naman, if you are dealing with such a very serious issue and a very, in a person facing so, so uh, very serious accusations or criminal accusations, the least that you could do is to limit your, or to be mindful of your facial expression and actuations. Nagigets nyo ba <laughs> yung punto natin dito? Nung una ko nakita ito, kasi nag-share ng photo yung kaibigan natin na si Roy Mabasa, yung kapatid po ni Percy Lapid. Siya mismo dismayang dismaya. Nakita ko po yung kanyang ano eh, yung kanyang pinost sa Facebook eh. Ito, hanapin natin. Oh. Ito, ito, ito. Nag-post nga to. Tinuwit din pala ni Roy Mabasa. Oh. Ayan, oh. Grabe. Nakaganon po. <laughs> Si Alice Guo. Ano to? Is this a mockery of our <laughs> criminal justice system? Ha? Kung ganito yung pagpapakyut ng mga katulad ni Alice Guo, na obviously pumuslit ng Pilipinas papunta sa Jakarta, Indonesia, hindi malabong isipin o magsuspecha ng mga tao kung bakit siguro naging madali yung pagpuslit para sa kanya. Di ba? Kung mukhang, I don't know, kung baka naman may pagkukulang sa professionalism, ilang mga ahensya ng gobyerno. I really don't know what happened, and I hope our senators, our House members, and other decent men and women of our government agencies would really earnestly get to the bottom of this. Paano ba nakapuslit itong si Alice Guo? Meron na account coming from yung unang identified as her sister na hindi naman pala, wala naman palang blood relations. Itong si Sheila Guo. Di ba meron siyang account na nagpalipat-lipat daw ng, uh, ng vessel hanggat makarating sila sa ano, sa Indonesia. Pero pag inisip natin, di ba? Sinabi rin mismo ni ano eh, ni uh, Mister Winston Casio ng P A O C, eh maraming butas yung ano, yung uh, yung account na yon. Pero again, ah, I hope yung public backlash dito sa mga larawan na ito ng ating mga otoridad, kasama itong si Alice Guo na mukhang nagpapakyut sa mga larawan na ito, I hope this would serve as a wake-up call sa mga taong yan. Guys, be professional. Nakakahiya po yung ganyang actuation. Okay? If you want to be nice, at least try to be formal. Okay? Siguro poker face, mas makakatulong yon. Pero yung <laughs> nakikipagngitian kayo kung nagpapapicture pa dito sa isang tao na napakatindi na akusasyon laban sa kanya, eh may mali. Diba? May mali.
Kaya hindi natin maiwasan magsuspecha, baka binibigyan ng special treatment ito si Alice Guo. And that's also unfair to you guys, mga tao nasa gobyerno. Kasi baka naman hindi nyo binibigyan ng special treatment, pero appearances make it appear that you are giving him special, uh, her special treatment. Para sa inyo na rin po yun, for your own protection, di ba? Medyo be mindful of your actions kasi nasa gobyerno kayo eh. Di ba? Napaka-importante nitong tinututukan natin dito. Hindi po basta-basta yung akusasyon dito kay Alice Guo tapos ganyan yung, yung uh, asta ng ilang mga tao natin sa gobyerno. Di ba? Be professional, guys. Be professional. Of course, we know that uh, Alice Guo uh, is innocent until proven guilty beyond reasonable doubt. Di ba? In a court of law. Pero, di ba, kaya nga nag <laughs> matindi accusation sa kanya, hindi po basta-basta yan, no? So, huwag natin tratuhin na parang ano yan, na parang artista, na parang isang celebrity. Kasi kung totoo yung mga akusasyon sa kanya, grabe po yun, ha? Human trafficking, tapos money laundering. Hmm. Hindi biro-biro yun. Tapos, ito, ito hindi naman, ito hindi exactly, lo, hindi, medyo fallacious itong sasabihin ko, pero I just want to, to, to make mention of this, to highlight the, the contrast. Diba? <laughs> Pag ordinaryong akusado, diba? Pinaparada. Hmm. In some cases, binabatukan, sinusuntok pa sa presentation sa police, diba? Kinakaladkad. Diba pare-pareho dapat tayo sa mata ng batas. Eh, pero bakit dito parang iba yung pagtingin? Diba? Nagtatanong lang po, bakit iba yung pagtingin? At least lumalabas dito sa mga larawan na naglalabasan na ngayon, no? I hope these pictures are not <laughs> are not accurate, no? Ito yung mga pagkakataon na isipin mo. Sana hindi totoo itong mga ganitong larawan, no? Sana in A I na lang para may deniability. Ayun. Kasi mukhang totoo eh. Ayan, no? Kaya nagpupuyos yung tao na eh. Nagpupuyos yung mga yung damdamin ng maraming tao. Nakita niyo ba yung sinasabi ko? Magpunta kayo sa Facebook at saka sa Twitter or X. Nagkalat yan. Pati sa, sa YouTube. Magigets yung sinasabi ko. Ayan.